na public uh, hair follicle drug test. So, yan na lang yung explanation ko kung bakit bakit ganyan sila uh, mag-isip? Bakit parang hindi normal? Bakit parang, bakit ka may insecure? E, tumakbo na nga yung Vice President eh. Ikaw na nga yung uh, Pangulo eh. Bakit nyo pa aatakihin yan? E, Presidente ka na. Wala nang rason kung, wala nang rason na lilingon ka pa sa iba dahil ikaw na yung presidente. So, moment mo na ito na ayusin. Being the second uh, highest leader po sa ating bansa, ano yung masasabi niya na parang tila palaging isinasangtabi kayo sa mga mahalagang decision ng ating pamahal? na pa, nasasayangan ako, sir. Nasasayangan ako para sa bayan dahil isinasangtabi nila yung isang tao na gusto lang magtrabaho um, kapit, magkapit bahay naman tayo dito sa Takurong, tsaka da, dyan sa Davao City. Nakita nyo naman kami, uh, ako, hindi ko na isa ama yung mga iba, no? ako na lang. Nakita nyo naman kung ano yung Uh, paano ako naging mayor ng Davao City? Ang gusto ko lang maayos kasi doon kami nakatira, nandoon ang mga anak ko At yung Davao City, yun din yung mamanahin ng mga anak namin Lahat ng mga anak natin, itong Takurong City, ito din yung mamanahin ng mga anak natin Kaya ang gusto ko lang ay uh, maayos na At maayos, maunlad, malinis at lahat ng maganda para sa isang syudad, para sa isang bayan. Kaya ako, nasasayangan ako dahil wala naman akong ipinakita na meron akong gusto agawin sa kanila. Dahil kung gusto ko naman tumakbo noon ng president, ay tumakbo ako ng president. Pero hindi tumakbo ako ng vice president kasi hindi naman ako interesado na maging president o tumakbong president. Diba? So, wala silang dapat ika-insecure sa akin pero hindi ko alam kung ano ang iniisip nila. Malamang kasi um, hindi na maayos ang paniisip dahil meron pang isang issue na ang hanggang ngayon ay hindi pa nasasagot. Yung sinasabi na public uh, hair follicle drug test. So, yan na lang yung explanation ko kung bakit bakit ganyan sila uh, mag-isip? Bakit parang hindi normal? Bakit parang, bakit ka may insecure? E, tumakbo na nga yung vice president eh. Ikaw na nga yung uh, pangulo eh Bakit nyo pa aatakihin yan? E, presidente ka na. Wala nang rason kung, wala nang rason na lilingon ka pa sa iba dahil ikaw na yung presidente. So, moment mo na ito na ayusin ang bayan. the second uh, highest leader po sa ating bansa. Ano mo yung masasabi niya na parang tila palagang sinasantabi kayo sa mga mahalagang decision ng ating pamahal? Uh, nasasayangan ako, sir. Nasasayangan ako para sa bayan dahil isinasantabi nila yung isang tao na gusto lang magtrabaho um, kapit, magkapit bahay naman tayo dito sa Takurong tsaka da, dyan sa Davao City. Nakita nyo naman kami, uh, ako, hindi ko na isa ama yung mga iba, no? ako na lang. Nakita nyo naman kung ano yung Uh, paano ako naging mayor ng Davao City? Ang gusto ko lang, maayos. Kasi doon kami nakatira, nandoon ang mga anak ko. At yung Davao City, yun din yung mamanahin ng mga anak namin. Lahat ng mga anak natin. Itong Takurong City, ito din yung mamanahin ng mga anak natin. Kaya ang gusto ko lang, ay uh, maayos. na At maayos, maunlad, malinis, at lahat ng maganda para sa isang syudad, para sa isang bayan. Kaya ako, nasasayangan ako dahil wala naman akong ipinakita na meron akong gusto agawin sa kanila. Dahil kung gusto ko naman tumakbo noon ng president, ay tumakbo ako ng president. Pero hindi tumakbo ako ng vice president kasi hindi naman ako interesado na maging president o tumakbong president ba diba? so wala silang dapat ika-insecure sa akin pero hindi ko alam kung ano ang iniisip nila malamang kasi um, hindi na maayos ang paniisip dahil meron pang isang issue na ang hanggang ngayon ay hindi pa nasasagot yung sinasabi na public uh, hair follicle drug test So yan na lang yung explanation ko kung bakit Being the second uh, highest leader po sa ating pansan, ano mo yung masasabi niya na parang tila palaging isinasangtabi kayo sa mga mahalagang desisyon ng ating pamahalaan? Uh, nasasayangan ako sir. Nasasayangan ako para sa bayan dahil isinasangtabi nila yung isang tao na gusto lang magtrabaho um, kapit, bahay naman tayo dito sa Takurong, tsaka da, dyan sa Davao City. Nakita nyo naman kami, uh, ako, hindi ko na isa ama yung mga iba, no? ako na lang. Nakita nyo naman kung ano yung Uh, paano ako naging mayor ng Davao City? Ang gusto ko lang, maayos. Kasi doon kami nakatira, nandoon ang mga anak ko. At yung Davao City, yun din yung mamanahin ng mga anak namin. Lahat ng mga anak natin. Itong Takurong City, ito din yung mamanahin ng mga anak natin. Kaya ang gusto ko lang, ay uh, maayos. na At maayos, maunlad, malinis, at lahat ng maganda para sa isang syudad, para sa isang bayan. Kaya ako, nasasayangan ako dahil wala naman akong ipinakita na meron akong gusto agawin sa kanila. Dahil kung gusto ko naman tumakbo noon ng president, ay tumakbo ako ng president. Pero hindi tumakbo ako ng vice president kasi hindi naman ako interesado na maging president o tumakbong president. Deba so wala silang dapat ika-insecure sa akin pero hindi ko alam kung ano ang iniisip nila. Malamang kasi um, hindi na maayos ang paniisip dahil meron pang isang issue na ang hanggang ngayon ay hindi pa nasasagot. Yung sinasabi na public uh, hair follicle drug test. So yan na lang yung explanation ko kung bakit bakit ganyan sila uh, mag-isip? Bakit parang hindi normal? Bakit parang, bakit ka may insecure? E tumakbo na nga yung Vice President eh. Ikaw na nga yung uh, Pangulo eh. Bakit nyo paaatakihin yan? E Presidente ka na. Wala nang rason kung, wala nang rason na lilingon ka pa sa iba dahil ikaw na yung Presidente. So moment mo na ito na ayusin ang bayan. being the second uh, highest leader po sa ating bansa. Ano mo yung masasabi niyo na parang tila palaging sinasantabi kayo sa mga mahalagang decision ng ating pamahal? Uh, nasasayangan ako, sir. Nasasayangan ako para sa bayan dahil isinasantabi nila yung isang tao na gusto lang magtrabaho um, kapit, bahay naman tayo dito sa Takurong tsaka da, dyan sa Davao City. Nakita nyo naman kami, uh, ako, hindi ko na isa ama yung mga iba, no? ako na lang. Nakita nyo naman kung ano yung Uh, paano ako naging mayor ng Davao City? Ang gusto ko lang, maayos Kasi doon kami nakatira, nandoon ang mga anak ko At yung Davao City, yun din yung mamanahin ng mga anak namin Lahat ng mga anak natin, itong Takurong City Ito din yung mamanahin ng mga anak natin Kaya ang gusto ko lang, ay uh, maayos na At maayos, maunlad, malinis At lahat ng maganda para sa isang syudad, para sa isang bayan. Kaya ako, nasasayangan ako dahil wala naman akong ipinakita na meron akong gusto agawin sa kanila. Dahil kung gusto ko naman tumakbo noon ng president, ay tumakbo ako ng president. Pero hindi tumakbo ako ng vice president kasi hindi naman ako interesado na maging president o tumakbong president. Diba? So, wala silang dapat ika-insecure sa akin pero hindi ko alam kung ano ang iniisip nila. Malamang kasi um, hindi na maayos ang paniisip dahil meron pang isang issue na ang hanggang ngayon ay hindi pa nasasagot. Yung sinasabi na public uh, hair follicle drug test. So, yan na lang yung explanation ko kung bakit